Yo, sa dami ng mga problema ng aking kinakaharap, minsan gusto ko nang sumuko at hindi na magpanggap na masaya't nakangiti na para bang walang problema. Lumaban man ng patas, ganun pa rin ang sistema. Walang kwenta na ang buhay, yan ang sabi ko noon. Ngunit kumapit, nagtiwala lang sa Panginoon. Madapa at masugatan man ako sa tinatahak, alam kong to'y pagsubok lang at di niya ko ipapahamak. Patawad po Ama kung ako'y makasalanan, at salamat po Ama, hindi mo ko pinabayaan. Ikaw naging sandalan nung ako ay balisa, lubid kong kinakapitan, wala palang mapapala. Kaya ikaw, oo, ikaw, alam kong meron kang problema, pero di yun solusyon ng buhay tol, wag mong ibenta. Maraming paraan, samahan mo lang ng dasal, kakaiba pakiramdam kapag si Lord ang nagmahal.
Ah, magandang tanghali, hapon sa inyong lahat mga viewers. So yan guys, punta tayo ilog. Yan, magtatampisaw tayo. <laughs> Habang hindi pa umulan, umagaw muna tayo ng konting oras sa ating ano. Dahil hindi pa naulan, tayo ay magtatampisaw sa ilog. Sama kayo. Let's go. Ah. <laughs> Ang laki ng tubig! Aha! Hmm. Ah. Hmm, lakas ng agos. Ah. Hmm. Ah, aha. Ang ganda sa taas. Nakita nyo? Oh, ang ganda ng agos ng tubig. Hmm. Hmm. Yan yung dulot ng bagyong Crising. Hmm. Ah. Ang lakas ng agos. Ah, naliligo daw si Kilmon. <laughs> Paano si Kilmon? <laughs> Alright.
Siya. Baka ito bukas ay puputulin. So, ang ilog natin ngayon, medyo malaki-laki.
<laughs> Kulay gatas eh.
Kulay gatas. <laughs>
Sama natin si Kelmon. May videohan natin siya.
Sisipin tayo na ng konti.
Ah, tara na, sama na sa amin. Maliligo kami dito sa ilog. <laughs> Magtatampisaw kami. <laughs> Ah, uh, yeah.
Woo! Paanod, paanod. <laughs> Picture mo na ako. Pan-thumbnail ko. Rolling pala, rolling.
Hmm.
Wala kang agos. Mababaw lang.
Alright! Let's go!
Woo!
Aligo na guys!
Yasa ka jetski! <laughs> Eh, ka jetski! Woo!
Nag-iigo na tayo.
Nawala yung breakwater doon, ha?
Ayan, maganda lagi sandbag.
Ah!
<laughs> Ang lamig!
Lego! Babad sa ilog! Woo! Ah!
Mabato, mabato.
Lakas ng agos!
Woo! Ah! Woo!
Malakas ang agos!
Help! Help! Woo! Ah! Ah! Woo!
Hindi, ito kasi tayo. Para larong bata!
Lamig guys. Malamig. Cold.
Kahit pala yun. Paanod!
<laughs> Ano tayo guys? Woo! Ah! Maligo guys. Ah! Woo! Ano maligo? Ano? Sorry magtuwig. Ah! <laughs> Sa ang aming shooting.
Siya, oh, natumba na.
So, pauwi na kami guys.
Tapos to ay maaaring mapuputulin na to.
Yan.
Baka kumakabit sa ilog.
Yan. So, pauwi na tayo guys. Tapos na natin shooting. Na nasalisihan natin ng ulan. <laughs> So, yeah, maraming salamat po sa mga viewers at sa mga solid viewers at solid supporter natin dyan. Huwag po kalimutan mag-subscribe and like and share, subscribe. Pwede ba update po sa video namin. Alright, peace out.
twenty-eight.